What's up, what's up, ka-Spunky? Good morning. Ito mga ka-Spunky, panibagong sapalaran naman. Siyempre, papasok na naman tayo sa trabaho. Pero feeling happy pa rin ka-Spunky. Ito lang naman yung routine ko araw-araw eh. Ayan, dahan lang tayo sa pagpapatakbo. Ahon lang, ayan, ka-Spunky. Lakad lang tayo. Siyempre, maaga-aga tayong gumising ngayon. Kailangan kondisyon at positive thinking. Oh, ito, aga rin nila nagbubuhos, oh. Isa rin sa mga inikutan ko rin yan kay Spunky. Pero kayang-kaya niya ni Foreman Bugoy yan kay Spunky. Yan, sa project ko rin na dinadaanan lang. Pero stable naman yan, kaya nalagpasan ko na. Ganyan lang ako araw-araw kay Spunky. Road trip, pag umaga. Tapos, parang ano na rin, nag-i-stroll ako. Pero kailangan, RS ka lagi. Huwag kayong masyadong ano, yung harurot kung harurot lang. Dapat dahan-dahan lang tayo sa pagpatakbo. Minsan, kamuti rin naman ako pag nagmumotor pero nasa lugar. Oh, ito rin oh, yung isang truck namin oh. Pipick up din yan ng ano, materials doon sa batching. Si Mata yun. Yan, tuloy lang tayo kay Spunky. Punta ako ngayon sa ano, sa isang project ko sa Binayoyo. Eh, medyo kinakabahan-kabahan ako kasi nga umulan ng malakas kay Spunky. Sigurado ako baha na naman doon. Yun ang problema kay Spunky pag ang trabaho mo ay sa ilog. Pero kailangan positive ka rin lagi. Sa trabaho sa ganito kay Spunky, halos 20 years na rin ako na nagtatrabaho sa construction. Tiyaga lang talaga ang kailangan. Lahat naman tayo nagsimula sa mababa eh. Simula ako mag-construction dati kay Spunky, magalang araw ko 150. Tiis lang talaga. Ngayon, kung gusto mong may goal ka sa buhay mo, kailangan mo magsipag. Huwag na huwag mo ikukumpara ang sarili mo sa iba. Kasi kung nakaya nila, makakaya mo rin yun. Ganun lang yung Spunky. Ako kasi yung tao na mindset ko pag kinaya mo, kakayanin ko rin yan. Kasi lahat naman tayo nagsisimula sa baba eh. Lahat na pag-aaralan. Kaya kailangan lang talaga sa trabaho sa construction, tiyaga at kailangan haba rin ng pasensya. So tingnan nyo kay Spunky yun, dinadaanan ko, basa. Lakas kasi ng ulan kayo ng madaling araw. Pero tuloy pa rin tayo. Dapat tuloy-tuloy lang sa pangarap. Hindi pwedeng magtamad. Sipag lang talaga ang kailangan natin sa ganitong buhay. Wala eh.
Yung iba, akala nila pag construction worker ka eh, kung tingnan ka nila, ang liit sa'yo, liit-liit ng tingin nila sa'yo. Pero hindi ko na pinapansin yung kay Spunky. Ako, proud ako na trabaho ko, construction. Dito ko binubuhay pamilya ko eh. Sa pagtatrabaho ko sa construction, lahat ng gusto ko nabibili ko. Kasi ang diskarte ko kasi kay Spunky sa pagtatrabaho sa construction, lahat ng trabaho na ino-offer sa akin, pinapatos ko yan. Maliit man yan, malaki, basta importante kumita. Yun yung ano, yun ang diskarte. Hindi mo isipin na trabaho ka, iniisip agad sahod. Huwag ganun. Pag trabaho hanap mo, trabaho ka lang muna. Trabaho ka lang trabaho. Kasi pag nakita naman ng boss mo na masipag ka, determinado ka sa trabaho, hindi mo na kailangan magsabi, boss, taasan mo ako ng sahod. Lalo na yung boss namin, mabait. Talagang sila mismo kusa magbibigay talaga ng promotion sa'yo. Kaya ako, Spunky, ito, malaki pasalamat talaga ako, pinagkatiwalaan ako ng mga boss ko. Shout out na rin pala kay Boss Pecto. Advance happy birthday sa September 11, Boss Pecto! At shout out na rin pala kay Engineer Jojo Garcia. Yan, silang dalawa na yan, si Engineer Jojo tsaka si Boss Pecto, sila yung mga parang nag-aalalay sa akin sa pagtatrabaho kay Spunky. Yan. Ito yung rotation ko araw-araw kay Spunky. Ito yung dinadaanan ko lagi. Marcos Highway Road. Kami rin ang gumagawa ng kalsada na to eh. So, dahan-dahan lang tayo kay Spunky kasi ang dulas ng kalsada, basa. Ganun lang kay Spunky. Kaya sa mga construction worker, lalo na yung mga nagsisimula pa lang, katulad ng mga labor, huwag na huwag kayong susuko. Hindi habang buhay labor ka. Kailangan tiyaga lang talaga. Ngayon, pag gusto mo matuto, mag-practice, practice, ganun lang. Lahat na pag-aaralan. Kung sa dami ko pinasukan, trabaho, ito pa rin, bagsak ko construction. Pero I'm proud na construction ako kay Spunky kasi dito ako nagkakapera eh. Sa construction, basta madiskarte, masipag ka, hindi ka mawawalan ng trabaho. Ganun ang buhay sa construction. Kailangan mo maging masipag. Mawalan ka man ng trabaho sa construction, tapos pag alam nila na ikaw magaling, masipag ka pa, hindi ka maarte sa trabaho, hindi hindi ka mawawalan ng trabaho. Ganun sa construction. Kasi kahit nung matapos pa isang project mo at nalaman nila na wala kang trabaho, kusa yung trabaho o kaya yung mga nakakakilala sa iyo ang mag-offer o bago gusto mong pumasok dito sa ganyan, ganun lang. Kasi alam nila masipag ka, matyaga ka.
Kaya sa mga construction worker, tiyaga lang talaga. Makakamit nyo rin yung tagumpay. Isipin mo ako, nagsimula ako sa labor, ganun. Ito nga pala oh, sa area na to kay Spunky dito. Ito ang laging area na pala na ito na binabantayan ko. Ang daming aso rito. Dito sa lugar na to. Pati dyan sa unahan, may mga aso rin yan. Ayan oh, may aso din dyan. Kaya pag dumadaan kayo dito, nako mga ka-Spunky, dahan-dahan lang dito sa may Bautista. Daming aso nagkalat dyan. Sana itali naman nila. Tuloy tayo ka-Spunky. Yan na nga, buhay ng construction, depende sa'yo. Pag masipag ka, hindi ka mawala ng trabaho. Kaya kailangan focus lang talaga sa trabaho. Tingnan mo ako ngayon kay Spunky. Oh. Lang. Parang nangyari sa akin kay Spunky, ang trabaho ko sa construction, supervise lang ako. Pero pag minsan, pag na-offset yung mga ibang kasama ko sa trabaho, tauhan ko, mga operator, ako na rin nag-operator ng backhoe, o kaya loader, ganun lang. Para maging tuloy-tuloy lang yung trabaho namin, para hindi matengga. Ako, naging foreman ako, hindi ako mahigpit masyado sa mga tao ko. Tinitignan ko rin yung sitwasyon. Kasi naranasan ko rin kasi na pagmumura-murahin ka ng foreman, yung iba kasi mga foreman, medyo matatapang. Pero ako, ginagawa ko, bonding ako sa mga tao. May time na biruan, may time na seryoso. Ganun lang dapat kay Spunky. Ayan o. Ganda ng view. Kaya kailangan tiyaga lang talaga. Eh, paano mga ka-Spunky, humahaba na yung kwentuhan natin. Focus muna ako sa pagmamaneho. Bye-bye guys, Spunky. God bless. RS always. Bye-bye.